Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong November 8, 2023 at November 9, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 8. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay 11. At 8 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, sa mga numero natin ito, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. Dito, 1 plus 1 is 2. 0 plus 8 is 8. At 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 2 plus 8 is 10. At 8 plus 5 is 13. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, 10 plus 13 is 23. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong 23. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 8 plus 5 is 15. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 23, 15 o kaya naman po ay 15, 23. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, i-simplify muna natin sila para maisumada natin at para madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 15, 1 plus 5, yan ay 6. At dito sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, ito po ngayon ang isusumada natin, 6 tsaka 5. Unahin po nating isumada yung 6, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 5, kukunin muna natin itong 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. At pwede rin po ang 32. Sumada 32.
3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong November 8. Meron tayo ritong 6, 15, 33, 24, 5, 23, 14 at 32. Sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon po na pwede po nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang 32, 32, 15, at 6, 23. Then, 14, 24. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong November 8. Meron tayo ritong 32, 15, 6, 23 at 14, 24. Sa mga sample po natin ito, pwedeng-pwede rin po nating makuha o matayaan kung nagustuhan niyo po na yung mga sample natin dito, mga kombinasyon po natin nakuha. Ayan. At pwede rin kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Kaya na pong pumili kung ano pa po yung mga personada po natin, mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 8, 2023. At next naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong November 9, 2023. At dito po tayo sa November, and 11 pa rin tayo dito. Ayan. At 9 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, November 9, 2023. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. 1 plus 1 is 2. 0 plus 9 is 9. At 2 plus 3 is 5. Ayan. Sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. I-add lang natin. 2 plus 9 is 11. 9 plus 5 is 14. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 11 plus 14 is 25. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong 25. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 9 plus 5 is 16. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 16. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 25, 16 o kaya naman po ay 16, 25. Ayan mga idol, pwede na po itong kombinasyon natin ito. At kagaya dito sa kabila, 2 digits din po yung mga numbers natin. Simplify muna natin sila para may sumada din. May sumada rin natin yung mga numero natin ito. Dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7.
At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 7. At yan lang po yung isusumada natin ngayon. Isumada natin ng 7, kukunin natin ng 16 or 25. Kahit alin po dyan ang mauna, okay lang po yun. Kunin natin, unahin na lang natin po yung 16. Ayan, sumada 16. 1 plus 6 is 7. At itong 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin po dyan ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, meron tayong apat na numero dito na pwede po natin pagpilian. Rumble lang po natin yung mga yan. Kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Rumble lang natin itong mga numero natin naka-encircle na ito. At doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin ng 25, 25 at 7. Then 16, 34. At 7, 16. Ayan mga idol, yan po yung mga kombinasyon natin, mga sample po natin nakuha. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 9. Meron po tayo ritong 25-7, 16-34 at 7-16. Sa mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede po makuha yung mga yan. Pwede rin pong magdagdag pa po tayo kung may mga kombinasyon na po tayo makukuha dyan, kung may mga nagustuhan na po tayo mga numero. Ngayon, kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin. Ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa ngayon pong November 8, 2023 at November 9, 2023. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.